Patay ang isang fresh graduate na lalaki habang tatlo ang na-rescue matapos ma-stranded sa Budlaan Falls sa Barangay Budlaan, Cebu City noong araw ng Sabado, Hulyo 12, 2025. Nakilala ang biktima na si Gerson Caballes, 21 taong gulang, isang fresh graduate sa kolehiyo at residente sa Barangay Kamputhaw, Cebu City. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu News Team kang Barangay Captain Nerissa Antolihaw ng Barangay Budlaan sa Cebu City, kung saan idinetalye nito na kasama si Caballes sa kanyang mga kaibigan para pumunta at mag-hiking papuntang Mount Can-irag sa Barangay Sirao sa kalapit na barangay. Subalit, nang pumunta sila sa nasabing lugar, bigla na lang tumaas ang lebel ng tubig sa may sapa at talon dahil sa malakas na pag-ulan kung kaya't na-stranded sila sa nasabing lugar. Nalaman na hindi pala marunong lumangoy ang biktima at di umanong pinilit nitong tumawid, dahilan na nahulog ito at nalunod na sanhi ng kanyang pagkamatay. Habang na-rescue naman ang tatlong kasamahan nito sa ginawang search and rescue operations ng mga personahe ng Bureau of Fire Protection's Special Rescue Force Central Visayas. Nagbigay naman ng babala sa mga hikers ang mga pulisya at lokal na opisyal, lalo na sa mga kabataan, na huwag nang ipagpatuloy ang planong pag-hiking kung masama ang lagay ng panahon, lalo na sa mga lugar na may umaagos na tubig.
Going to Cabang Falls, dapat maging alerto sa pag-visit sa Cabang Falls, going to Kang-irag, lalo na kung rainy days, may posibilidad nga may malaking baha. Na-trap po sila sa sapa. Ang nangyari kay na-rescue po sa aking disaster, mayroon siyang sugat sa ulo.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, ako si Bombo Ken Apor ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!